Basta tayo'y magkasama,
Chris, alalayan mo na. Mabigat yan.
laging mayroong umagang kay ganda sa pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap.
Ay mo, may siksikin kasi mabigat. Umagang kay ganda mga kabukid, samahan nyo kami ngayon at kami mangunguha ng mga natumba na saging namin doon sa gitna ng area dito sa amin sa bukid. At lulutuin na pang banana chips. Tara po mga kabukid. Mga kabukid, ito malalaki na yung aming malagkit na mais. Ah, makidamo na po. Ito po ang next na tatrabahuhin natin mga kabukid. Bakit inapak-apakan ng kalabaw yan? Ayan po yung kukunin namin mga kabukid. Gagawin pong banana chips. Ayan.
Ba't sila ba yung sinabihan na hit?
Chris, alalayan mo na. Mabigat yan.
Oh, maganda pala yung bunga.
Wait lang. Ayan. Ito na.
Ba't yan ganun mo kumain yan?
Patayo mo muna. Tikling.
May talbo?
Dito. Ikwento na natin yung ano, buhay natin. Ah, ito na mga kabukid yung saging na pang banana chips natin. Kinainan na ng tikling. Alam niyo po ba mga kabukid, may na, na, na may nag-offer din po sa amin ng sugal. Ipopromote po namin yon. Ilalagay namin sa last ng aming video. Um, ang mga offer nga po nila eh, una po, fifty thousand, one hundred thousand, at saka umabot pa po ng two hundred thousand. Pero pinakamababa po ay three K. Pero lahat po yun, iba-ibang ano ha, iba-ibang klaseng game. Pero hindi po namin tinanggap kasi bakit namin ipopromote yung sugal? Siyempre, hindi lang naman po um, mayayaman yung nanonood.
Mayroon din po yung mahihirap. Paano kung halimbawa yung katulad din namin mahirap yung malulong doon sa sugal na pinopromote namin? Imbis na ibibili na nga lang nila ng bigas, ipangsusugal pa nila. So, ang unang na maapektuhan doon mga kabukid, syempre yung anak nila. Parang dito nga sa amin eh, uh, nagtatala, nagtataya lang yun sa weteng or tinatawag na S T L pala. O, Small Town Lottery. Ah, uh, nagtataya siya ng, halimbawa, magkano yon?
twenty.
Ah, uh, twenty pesos, ganun. O kaya one hundred. Paimbis na sana pambaon ng kanyang mga anak, eh, itataya niya pa po ng weteng o ng kwan, S T L. So, kawawa naman po yung kanyang mga anak, hindi na makakapasok sa school kasi imbis na pambaon, wala na, naitaya na. Kaya, yun po, tinanggihan namin yun. Mas okay pa po sa amin yung mag ganito, magtiba kami ng saging namin at mga tanim, magtanim ng gulay, yan, magtanim ng mais. Kaysa po yung tanggapin ko yung two hundred thousand, tignan mo, napakalaking halaga na po nung two hundred thousand. Kung tutuusin, pwede ko nang ipa-opera yung asawa ko doon sa kanya, sa bali niya, sa buto. Pero kahit yung asawa ko, ayaw niya pong tanggapin. Mas maganda pa po na talagang magpagod ka, banatin mo yung buto mo sa pagtatanim ng gulay, ng mais, basta may kainin yung pamilya mo na nanggaling sa marangal na trabaho. Kaysa naman po yung ganon na may iba na malululong sa sugal at hindi lang yun, hanggang sa ano, yung talagang yun na lang yung aasahan nila. Kasi syempre sa una yan, pag natalo sila, o di ba, pipilitin nilang mabawi yung natalo sa kanila. Hanggang sa ganun na lang ng ganun yung magiging routine nila. Kaya syempre, kami po, yung konsensya namin, ang iniisip din namin yung kapakanan ng ibang tao, hindi lang po ng sarili naming kapakanan. Yan. Salamat mga kabukid. Mga kabukid, ito yung kinainan ng tikling, oh. Tatanggalin na lang natin yan mamaya mga kabukid. Ah, ito mga kabukid, kaysa mag-promote tayo ng sugal, ito na lang. Ito, dadamuhan na lang itong mga tanim namin na sitaw. Kasi yan, kapag namunga na yan, o di ba, may income na kami na hindi galing sa sugal, na hindi galing sa hindi namin pinagpaguran. Hindi, iuwi niyo yung kalabaw.
Halika na,
Iuwi lahat yun.
pumikit, limutin ang problema. Hihintayin ang umaga.
Gusto mo uwi? Sarap to, bayabas. Native na bayabas mga kabukid.
Magpahinga sa panaginip kay liligaya.
Darating din
Gusto mo? Mm, sarap. Pati balat, kainin na. Rich in vitamin C. Asim-asim.
Sa pagsikat ng araw, may dalang liwanag
Walang kapay-kulibulan.
sa ating pangarap. Oh, haharapin natin.
Paalam mga kabukid. Huwag niyo po sanang kalimutan na share ang aking mga videos at i-follow ang aking page. Kumakain ako kasi ng bayabas.
Simple lang, kasama ka naman.
Dadana naman.
Kung ayaw nila, sa akin okay lang.
Eh, talo na dito yung guya.
Kung di mo makuha sa tingin, idaan mo sa taas. Kung ayaw pa rin, gumising na. Araw ng pag-asa'y narito na. Dumating din, haharapin natin. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga kay ganda sa pagsikat ng araw, may dalang liwanag.